So yun guys, welcome back to my channel. It's me, Chrislyn. So for today's video, papakita ko sa inyo wala akong bra. At ako lang. <laughs> Charot. Mamimitas tayo ng dahon ng saluyot. So maraming dahon ng saluyot dito, guys. So kung makikita nyo, ito, puro dahon ng saluyot yan. So alam niyo ba kung para saan yan? Marami ang benefits. So ito siya, guys. So mamimitas tayo ng dahon ng saluyot. So ito. Mabilis lang itong tumubo. Based sa nalalaman ko. Ayan. So, kuha tayo ng madami. So taniman nga pala ito ni Aling Rosie. Tsaka ni Mang Andy. So gusto mo ba? Kung nakikita ninyo, maraming tanim. Invasive to, guys. So ito, maraming benefits to. Pwede to sa high blood. <laughs> Sa high blood.
May maano ka dito.
<laughs> Sa high blood, sa sugar, yes, mga diabetic, pwede pwede to kasi kagaya siya ng okra, mga ganun. Tapos the best siya sa headache, subukan na siya, guys. Subukan na subukan na itong halaman na to. Pag masakit ang ulo ko, nagpapakulo lang nito. Yan, samahan lang ng bawang. And yun na. Wala ka ng ulo. <laughs> Siya lang. So damihan natin siya. Ito, para maganda pang takip. So na guys, umaambon na. Mukhang hindi na matutuloy yung pagluto namin sa kawayan. So ito, meron din kaming dahon ng malunggay. So kita nyo naman, dahon siya ng puno ng malunggay pala. So yung isa, dalawa. Asa pa isa? Dalawa lang. Ayun, tatlo. Doon siya. So tara, manguha na tayo ng saluyot. So doon tayo banda, guys. Tanim natin kasi maraming tanim dito. So yan guys, pinakita ko lang sa inyo yung katawan ko. <laughs> Hindi, pinakita ko sa inyo yung taniman namin ng saluyot. Teka lang, dito pa. So marami kayong mapipitas dito, hindi lang saluyot. Hindi lang saluyot guys, meron din kami mga talbos ng kamote. Ayan siya. So every 3 months, nagkakaroon yan siya ng bunga. Yong! Ligo sa ulan na to, guys. Ay, nabunot. Lagot ako kay Ate Job. <laughs> So, ayan lang guys. Ayan, umuulan na guys. Thank you, thank you for watching. Hindi na tayo mamaya. Umuulan na. Ligo. Ligo.